Ha? Hello guys, continuation.
Ganun kami. Saka maglabo-labo na. Huwag mo kukuha.
Kain na kayo. Oh, tingnan niyo yung pagkain namin.
May kalulata pala kayo.
Sabi niya ng rice eh.
Ibang pala naman yung sa iba.
Hindi ka pagkain kay Aga man yun.
Siguro.
Hindi lang, okay lang ka.
Alam na.
Masilip ako.
Sakit nun.
Hi!
Ba't masakit? Maghanap ka, bakit? Marami naman dito. Ginaganyan ko siya, marami naman dito. Yung gugustuhin ko. Ginanyan ko siya.
Isa lang sa kanya.
Pero nung doon ka sa, ay, sa Saudi, mabait din siya.
Mayabang daw ako. Oman? No, nagsiselo siya sa kasamahan ko. Yung ka-close ko talaga siya. Pinablock niya sa akin.
Baka sobra ka rin kasi magmahal.
Kaya nga.
Ha? Hindi na siya makakahanap ng kagaya ko.
Bakit? Ano ba? Ano ba?
<laughs> Yes!
Example.
Ay, pero yung mga, ano talaga, grabe magmahal. Huwag mo
Siyempre malambing ako maalaga pagkasama ko siya.
silang loko-lokohin eh. Kaya pa mag-ingat ka kay Dana. Sinasabihan na kita.
<laughs> Mag-ingat ka kaya. <laughs> Masisira buhay mo.
Masisira ang buhay mo.
Huwag mo siyang loko-lokohin, ha?
Hindi ko naman yung ano na lang, payong kapatid lang naman siya eh.
Hindi ko rin naman yan ah. Wow, ayaw kapatid.
Ako.
Ano ba pinayo mo sa amin? Nagtatanong mo ba ano? Payo kapatid agad?
Hindi anong ano, yung may mga problema ka, di ba? Nung ano, nung last, ano. Parang chat-chat ka, wala na, parang kaibigan-kaibigan lang.
Bakit? Binigyan ko bang meaning ang chat mo? Napunta ka na dyan. Yes! Ano ito matamis?
Golden.
<laughs> Kaya pabuksan dyan.
Ayun ang ano mo, dingdong mo, oh.
Oy, harap kayo dito, oy!
Ano?
Masarap to. Bakit ayaw nyo nito?
Oh, dito na. Siyempre. Hindi na.
Selfie ba yan?
Hindi, dito.
Yung sa iyo. Para remembrance.
Oo, ano, asan yung cellphone ko?
Yung kain-kain kami dito.
Oh, gusto mo?
Saan kaya sexy, ha?
Busog na ako.
Ay, kinakain.
Parang lumaki na naman yung tiyan ko. Ayaw ko pa ng...
O, diba? Tapos gusto mo pang maging mataba. Eh, okay-okay na yung katawan mo.
Ganyan ka ka-sexy.
Para siyang dalaga.
Kaya ito, ma-in love talaga siya sa'yo, mag-sexy ka, kaya kain ka ng kain.
Na-in love nga si Sima.
Sino? Si Man?
Oh, video ko naman eh.
Kaya pinsan ko, alam nyo, tingnan nyo, selfie ng selfie. Ah.
Maganda kasi yung ano niya, selfie.
Dito?
Puro na lang hinte. Diyan saan mapunta, doon, may doon, may dito. Alam mo.
Okay na ba yan?
Okay na yan.
Kita na ba?
Naka-live ka? Ano yan?
No, magpipicture daw sabi niya eh.
Ganito lang tayo lagi. Oh my God.
Doon na naman, gano?
Mamaya marami naman doon sa...
Dan.
Doon mo
Ha?
Doon na
lagay dyan.
Dito ka na mag-selfie.
naman ah.
Dito ka na mag-selfie dalo.
Na.
Hindi kang hawakan mo na ah.
Yan dyan, oh.
Doon maganda. Oh, tapos magdito ka, urong-urong ka dito ga ah. Urong-urong ka dito.
Ayan.
Sabi na talaga ako.
Kita ba? Lahat ba kita?
Ikaw madyan, oh.
Te, tingin, tingin ka.
Nakakatawa, di ba? Ay, tingnan na kunin mo mga cellphone na kag magpicture ah.
Kita ba lahat?
Ikaw madyan, oy.
Ayun, pangit lang kayo dan.
Dito nga, dito muna.
Ito muna dali na. Ito na.
Photo ba o portrait? Photo?
Oo.
Dan, dali na, Dan! Dito ka.
Diyan ka, dali, di.
Hindi ka makita, te. Okay lang eh.
Ibabawa, wala mo dyan, oh. Na.
Na. Perte kita ka mga gwapa ko sa cellphone. Hindi gid magwantahan.
Pasaway talaga.
Hindi gid magwantahan.
Hindi marami ano.
Oh, sige na, ito na. Ito na ba? Hindi kita eh.
Dan! Doon na naman para lahat makita.
Eh, siya kasi nagsabi. Sabi ko sa'yo eh.
Doon oh, sa may ano na, dan na.
Yung bago Dana, mama, mawawala yan.
Ay, Diyos ko, na.
May milyones.
Yung bag ko nakalampuran mo.
May milyones.
Tingnan mo, sira-sira na nga oh.
May milyones pa naman yan.
Wala oy.
Na. Dito ka, ulong dito.
Milyones, milyones bariya lang.
Urong ka dito, urong ka.
Yan.
Oo.
Okay na.
Na.
Dikit ka ano.
Tapos, magdungdong ka ang kaunapan ko.
Dikit ka para tumakbo, takbo ko dito.
Parang maliit ka picture mo.
Akala mo lang, nakaano yan.
Oo, okay.
Tanungin mo yung ano, may madadaan ba na?
Ay, sorry.
Tapos, Dana, saan ka?
Okay na yan, dito.
Saan ka pumunta?
Ano ba? <laughs>
Sige na, bilis. Ay, hindi ka dana makilata. Sa mga picture ko puro.
Ano, may dyan ka mga, ano, isang nga nagagawa sa mo ba?
Eh, takot na takot pa naman to pag dumikit ako sa kanya.
Ay, inanan mo dana.
Ano?
Wala.
Ako na lang guys ang nakaupo. Ayaw nila, bala sila dyan.
Na, you know, parang wala nang space, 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 space eh.
Napunta ako nung kanina.
Mag-top up sana ko ng simba ko.
Asan na si ano?
Hindi ko pala memorize yung number.
Hindi, iwan ko. Saan na ba si ate ano?
Number, di ipakita mo yung message sa cellphone mo.
Anong oras na ba, pe?
Ako dyan man lang ko. Hindi ko ma-memorize number ko dyan.
Kaya nga, hindi ko gani nadala cellphone ko.
Alas 12.
Sa akin nga.
12, ano, 12:04.
Kaya ano, dapat 12 4, mapunta na tayo dapat, no?
12:04 ba? Tama ba?
12.
Kaya nga, kaya kaso,
12:10 na nga eh. Ah.
Di ba pagpasok ng airport?
tikman mo ba kung masarap?
Nung nakakain ako,
Hindi, malaki natin.
Ano, nanganak na si Mama din, wala pa.
January 20 pa.
Ah, mm,
6 months na yung
Dapat maging ano na sila.
Ha?
Maging,
Mabait-bait na kaysa sa akin na yun. Ina-advance-advance niya na, hindi ko sinasabi yung sahod ko. Ina-advance sabi, kaysa sinend ko na yung ano mo, sahod.
Very good.
Sabi ko, hindi ko na, sabi ko paaga ba?
<laughs>
kasi nakikita kasi nila na ano ka magtrabaho.
Sabi ko, bakit maaga? Niya, okay lang, walang problema. Sabi ko, sa 30 pa yung ano ko.
Mm.
Niya, no problem, no problem.
Na dumating na yung ano nila kasi. Ano gusto mo, maubusan ka ng allowance. Di ba pagdating ng pera nila, automatic din yan sila magbabayad.
Oo.
Kasi ano na yan eh, kwentado ba?
Wala man siyang bayaran kasi yung bahay niya, binili man niya nila. 8 million niya, lahat.
Mm.
Talaga?
$8 million. Kaya yung lalaki, sipsip talaga sa trabaho yan kasi naubos yata
Mm.
Ah, wala na palang problema, uy.
naubos yata. Director yung ano ko, yung amo ko sa Lego company.
Ah.
Yung lalaki.
About,
Tapos yung babae, iwan ko anong trabaho niya. Kasi parang boss niya din yung amo kong lalaki.
minsan kasi ang pera ng babae nakakip lang yan eh.
Mm.
Kahit ano-ano nang bibilin.
Lalaki lang ang gumagana.
Kaya pag sabi ng babae, bili ka ng pagkain na ano, bili. Bibili talaga ako sa downtown, kakainin ko pag kasi lumalakad na, nilalakad ko lang from Sea Horizon to downtown eh.
Kasi kanila lang yun eh. Ang lalaki talaga ang gumagastos dyan.
Bili ako ng pagkain.
Hindi na ubos yung mga ano natin, no?
Kaya ano,
Kasi iiwan mo pa. Kasi sabi nga ni ma'am, hindi daw perpekto ang pagkakaroon ng employer.
alam mo, oo, alam mo, sa una kong amo, wala akong papakain doon, parang pareho din sa'yo dan.
Oh, di ba?
Madamot din yung matanda, ginatago ko kahit ano eh.
Kasi ang mga
Ay, pangalawang amo mo na to?
Oo.
Pilipino kasi,
Ah.
Mahigit isang taon na ako dito, mga 1 year and ano na ako.
Mm.
4 months yata. Ganun.
Mm.
6 months ako doon sa amo ko.
Mm.
Sa una. Kaya doon ako pumayat. Hanggang ngayon, nag-fight, pumayat pa din. Doon talaga ako pumayat. Kaya nung nag-interview,
Mm.
gustong gusto daw niya tumaba pero conscious na conscious sa tiyan niya.
ano ako, nag-interview ako na yun noon, bakit?
Liligpitin na ba? Ligpitin na natin, di ba?
Hindi pa, hindi pa. Bakit pumayat daw ako? Laki ng pinayat ko kasi bumaba yung 8 yata, 8, 9. 9 kilos yung binaba. Yung first interview ko. Tinakpan ko yung amo ko eh.
Mm.
Sabi niya, huwag daw ito tolerate yung amo para maano daw.
Tama naman.
Kasi gusto ko kasi tapusin ko yung kontrata.
Ako naman, ano,
Sabi ko, 6 months, baka hindi ko kaya.
Nakakapagod.
41, 42, 44 ako pumunta dito eh. 44 na mahigit.
Mm.
41 na ako ngayon.
Eh, maliit pa ah.
Oo, tapos dati-dati doon ako sa Pilipinas kasi pag umuwi ako Pilipinas, mataba ako dati.
Mataba ka rin noon, da?
Medyo mataba ako sa Oman.
Mm.
Kasi ano ako eh, napabayaan ako eh. Medyo may laman, kumbaga.
Mm.
Pag pumayat kasi, maliliit
Iba man dito kasi yung pagkain.
Grabe, no?
din yung
Grabe ang ano, iba-iba talaga.
Oh, walang timetable. Sabi ko nga, te, sabi ko, na pag-isipan ko na ngayon, swerte na ako sa amo ko kasi hindi ako pinagbabawalan sa lahat ng bagay dyan.
Mm. Yeah, correct. May wifi ka, may...
Oo. Tapos, pag kailangan ko ng pagkain na bibili ako, ginagamit ko lang yung card niya.
sa akin naman, kontento na ako kasi may wifi naman eh.
Mm.
Hindi na ko hinahanap yung mga resibo-resibo yan kapag ano ako. Eh, hanap, pero binibigay, nilalagay ko, ayaw na kaya bibili ako sa mag-offer-offer, ayaw niya, yung murahin na pagkain.
Galante ang tawag dyan.
Ah.
Ayaw niya. Tapos yung pagkain namin, hindi na yan dapat i-leftover pag kinabukasan kasi masisira daw yung tiyan ko. Pero
Mm.
Naku, sa
tinatago ko ah, kinikip ko ah, kasi sayang din.
Pareho din yan kay P.
amin, labas-pasok na yung pagkain sa buhay na pinili ko yung tao ng amo ko.
Pero pag hindi ko gusto yung pagkain, itatapon ko talaga yan.
Naintindihan ko na yung matanda.
Tapos yung pagkain talaga sa amin, totoo yun.
Ah.
Tinatapon ko lang yung mga prutas, te.
Ah.
Kasi
Iwan mo, bigay mo kay Dana.
hindi na nga ako lumalabas pag umaga.
Hindi na siya nakakalabas.
Pero problema, pwede mo yan siya makababa dun sa kundo niyo banda, makalakad ng aso niya.
Andyan yung amo ko, naka-work from home kasi. Oo.
Ah.
Work from home silang dalawa.
Kasi pag ano pa, sayang lang din.
Uy, kaya nga nung bumaba, nung ano dati, si Cynthia, binibigay ko yan kay Cynthia, mga biscuit yun, mga cookies yun, mga prutas.
Tingnan mo kung ilang ano na minutos. 10 minutes. Oh, pag mag ano, mag-trese ka din.
Kasi maaga akong lumalabas eh. Binibigay ko yan kay Cynthia.
Mm.
Sabi ko, kasi sabi ng amo ko, kumain daw ako, kumain. Sabi ko, hindi na kaya ng tiyan ko.
Hindi pa kadala nga dito. Tos, dito ko.
Kumain pa ako ng cornito dyan, ng ice cream.
Ano?
Mga ice cream, ice cream talaga.
Mahilig siguro yung amo mo ng mga ganyan.
Oh, ice cream, maraming ice cream sa ano, sa ref.
Dahil bata pa kasi.
Mga
Daming ice cream daw doon sa kanila, guys. Oh. Sige na. Grabe. Na.
pagkain ng taga-totoo, pagkain, tapos bibili yan siya ng ano, bibili yan siya ng cake.
Dito tayo busy sa cellphone.
Isang kain.
Ito ang ano mo eh, video mo to kasi nagsasalita siya.
Ito pagkain namin, guys. Oh. Yung mga pagkain namin, tingnan. <laughs> Yung langka namin marami pa.
Bibili yan siya ng cake, isang slice lang yung kakainin niya, ipakain niya rin sa akin.
Paksiw na isda, simple lang at saka salad. Yan lang, guys.
Titikman lang yan, mahilig siyang alam mo yung mag-invent, mag ano-ano ng mga pagkain, try-try.
Saan kaya yun si P?
Pag nagustuhan niya, okay. Pero pag na hindi niya na ano, ano lang siya ng ano, ano lang maiisip niya.
Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, baka, di ba, buntot ng buntot yung amo ko sa akin pag lumabas ako. Sabi ko, baka pinaglilihian niya ako nito.
Oo, kasi bilis mong
Kasi,
<laughs>
pumayat.
siguro, pinaglilihian ka. Alam mo yung pag lumabas ako,
Hindi ka naman nakakaramdam ng antok.
Ah.
uy, naantok na ako sa magbabantay ako sa bata.
Ayun, oh.
Ala, baka kamukha mo yun yung anak ng amo mo.
Meron ganun, oh, yung mga yaya nagiging kamukha.
Oh, okay lang yun.
Tapos, ano,
Ganda mo naman.
uy, alam mo yung amo ko, natutulala yung pag lumabas ako.
Ah.
O lumalabas, kaya nga nagmamadali akong lumabas pag umaga, pero maabutan ko talaga siya kanina. Sabi niya sa akin, magdala ka ng payong.
Mm.
Sabi ko, mag-init dito, no, may payong na ako. Kinip ko na yung payong na isa.
Amo mo babae.
Lalaki. Busy sa katat ng ano ng apam.
Oh, bakit namatay na yung isang cellphone?
Hindi ako nagchat-chat. Uy.
Oh, wala nang signal.
Nag-i-scroll lang ako ng mga picture dahil.
Ang pinsan kong may apam, baka may ano kayo dyan.
Masarap siguro.
You want to see my apam? I have an apam here.
Masarap siguro pag may apam.
O, masarap kung may apam, yung may apam kang.
Ah,
Ha?
Chismis ka na.
I do have an apam.
Sabi ko nakaano siya, malayong tingin niya. Malayong iniisip.
O, diba? Tangos ng ilong ng apam ko.
Kaya, kumbaga parang maraming parang
<laughs> Ah, ganyan na guys, no? Ang saya lang pag mag-day off. Ito lang ang time na makapagkwentuhan.
Kaya namimili mga Pinoy dito kasi ganun kalaya eh.
Relax.
No, pag alam dito.
Relax, relax na tayo.
Diba, gang? Tangos ilong niya, no?
Oo. Gan. Siguro.
Kita mo? Tangos ilong niya eh. Oh.
Ano ba yung lahi niya? Mexican?
Ano that it is? Mexican or what?
<laughs> Secret.
Indian.
Australiano.
<laughs> Kung maganda pala picture kung ganyan, oo na. Ganyan, oo na.
Iyo.
Okay guys, yan lang.
Ha?
Ano ba yan, Mexican?
Eh, dito lang ito ang chikahan namin muna kasi mapunta pa kami ng airport, maggala-gala.
Mexican yan, te? Bakit ang tagal ng ano?
Hello. Bye-bye guys. Hanggang sa susunod ko nga
Down daw sa mga POA.
Ang sarap kaya humiga na lang.
video. Thank you, thank you for supporting me guys.
Tamad na ako maglakad.
I love you all.
Lalakad ba tayo?
God bless us all.
Pero oo naman si Jiwin.
Sana all.
Bye-bye. Mama, mama. Love you all.